Hi guys, kita nyo naman, medyo late ako nag-workout ngayon. Late na kami nagising ni Mrs. Siyempre ako rin yung nag-drive para safe lagi, di ba? Kita nyo, once you wait for the right time, yung tamang things na plinano ni Lord, magkakatuluyan. So ito, first endorsement namin ni Mrs. as a couple, first commercial ni Mrs. So I'm very excited to share with you guys once may go signal na. And then, kita nyo, for show inquiries, product collaborations, product endorsements, guesting sa TV, movies, regular shows, para kumanta, mag-host, mag-judge, motorcade, para i-coach kayo online. Hindi lang ako yung magko-coach, pati si Mrs. Minimum of actually 30 minutes to an hour a day. Makakausap mo kami. So, yun lang. Message nyo, asawa ko si Sarina Agassi. Lahat dumadaan sa asawa ko. Wala. Pag umokay sa kanya, okay sa akin. Pag di okay sa kanya, hindi okay sa akin. Ganun lang po ako kasi gusto ko lagi happy wife para happy life. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you, happy, healthy. Parang wala na kayong questions ha. Magtanong kayo, sasagutin ko.